Good morning! Welcome to Jo Life in the Philippines. Dito tayo nga. Andito kami ngayon sa kung saan kami naggawa ng balon. Dadalawin namin yung balon kasi meron kaming gagawin today. So ito yung lupa na to, nasakop pa to kay Lola Karing. Dito banda. Isandig. <coughs> So yung mga lola, kanya-kanya sila ng dala. May binigay si Lola kuan.
Pasok tayo sa bahay ni Lola Kuan, Tuning. Ay, la. Pasagdahi lang sila lang magbuhat anak kay bugat na.
Kilira.
Di sila lang lagi. Nana sila.
Ginoo, lepas mas.
So tayo magtanghalian kami dito sa bahay niya.
Bukat niyo tayo ni. Naunahan ni katong lantay ko ni ako dugay na naguba ang ako ah.
At
Eta, usa ka lantay ginamang. Tingahan anan. Ila man puritat anas mo.
Be, are, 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 are. Be.
Dangon kay guod mo gani.
Eh.
Saba.
Magkumbira si Lola Tuning.
Ana na mangga ni? Yo, daghang kuan. Ha?
Dari lang la kay Landong.
Na na mangga.
Oh.
Ina na. Landong ka mong kamot.
Be, tulugan ang kamot.
Aday.
Ito. So, tumba namin.
Ay na to ni.
Tumba natin. Kasi,
At
oops. Slow down, Lola. Na. Yung mangga, oh, labong kaayo. Siguro la kung wa pa ni maigo sa Odette,
Daghang bunga pero nga ako dito pikas.
daghan ni ko ano.
Tuyo pare kung may lubi.
So, malawak din yung lupa ni Lola, ano, Tuning.
Kuto ra pud ari dai ay may mangga.
Dire kay Lola Tuning pud na.
Kana na lubi, kana lubi na may usnanan.
Ah, okay. Tapos yan, mayroong, yun oh, may romblon.
Lubi man tas oh. Oh, iyo iya na diha.
Romblon. Tapos may kamito.
Ana po na silbi ba na aday? Na iari po na lubi oh.
Ah, okay. Ah, letter A.
Nya kana lubi dito dito ra man na. Kana po lubi nga nubo.
Oh.
Diri mari tuyok ni, mari.
Okay.
Mari kabot og kuan, mga 3 kini oh. Kana kabot.
Pwede na. Malaki gyapon. Kaysa kuan, wala ba?
Tuyo man silang magbahin. Ang iyang mga anak, nga mga po, igo lang tang maka. Na mamiyo ta sa ilang pero layo lagi day. Kaibot ba?
Oo.
Di ingon nga wa gid na.
Oh, rice.
So, ang aming ulam is yung chicken.
Lakano mga redang!
Yan.
Dito ba sa tabay?
Chicken.
Dito sa tabay ba? Sila.
Layo lang ako ato gi ko palit di man po ko palit ng tindahan. Kay naata ma buhi ato kita pauli mag-ato kita layo kay wa og ratilyo pa day. Di kita kapalit og wa tay piso.
Ang Oliver og kanang ano imo akong igigihan nga ba tuo ka wa ko'y kapuy-an dito. Ay naunsa ba rin no?
Una man sa kami wa magyud kung ana maghapon. Ta nakahibaw na kita batasan ana asa pa ta ni adto ras gangay pa ta. La.
Gumo na di mo 15 pa edad. Adi na makakaya.
<laughs>
15? Why ayo? Nahagmil ano humay.
Mo ni 15 edad la, naagi 100. Tinanim ng mga lola, yung mga sitaw. Yan siya. So, kinahanglan to balagan. Ah, excuse me. Yan, dyan. Mga sitaw yan. Nandito. So, ito banda. Yan, mga sitaw. Ito. <coughs> Yan doon. So, yung sitaw nila. Bali, meron lang kaming idinagdag ngayon sa balon kasi para ano yung pag-andar sa water pump din meron kasing sibol na nasarado ay binuksan nila ulit, binuksan nila ni Pere. Kasi ngayon tag-init kasi dito. Mainit, sana uulan. Dahil sa bagay kahit naman ano, pwede mo itong madiligan. Yung tanim nila. Hindi ka pwede magtanim na ganito katig-ang ang lupa. Kasi sobra katuyo.
So, yan siya oh, may mga tanim. Yan ang sitaw. So, thank you so much, Ma'am Maryland, sa mga turo mo po dito sa mga senior citizen. At yun, kanina, doon kami nagluto ng tanghalian si Lola Tuning. Kaya, oras na. Uwi na kami dahil may trabaho din. So, thank you. Kailangan din kasing puntahan yan sila dahil dinadalaw namin yan kung anong kailangan dito dahil siyempre mga senior citizen sila, hindi nila alam gaano yung water pump. Tapos tatlo kasi silang gumagamit sa tubig. So kailangan i-monitor to sila dahil baka mamaya aandar lang yung water pump tapos ano na pala. Hindi, yung kanina kasi nadatna namin umandar din walang tao kaya ang akala daw ni Lola yung radyo. Nagkamali. So yun. Yan ang kuan. Aalis na kami. So at least nakita ko na yung mga tinanim nila. Then pag kailangan lang to sila lagyan ng balag. Salamat! Salamat sa paniud to. Ana. Doon. So yun lang muna ang update namin ngayon. Oh! Sa aming kuan.
Ay, aw, imo gani na mo wag tang tubigan.
Nang nangawa sila ang gusto na yung pagpangan ng man gamay raman tubig. Usa ka balde.
Ugma na nay, daghang kay pudok ma putak.
Oh, marami na yan tubig sobra.
Kay kini lang gani, tungas drum ni sudan ni. Kanang tubig ah. Akong gibermanan ako ni.
Oh, daghan na kayo nila oh.
Tungas drum na na ang makarga ni. Sobras tungas drum ni ang tubig ni.